Sa pagtakbo nito ni uh, uh, Miss Kapo, itong anak ni Duterte. Mga kababayan, umiska po, umiska po eh, umiska po. Ito po, headline na po sa balita ngayon mga kababayan, itong pong pagtakas ni uh, Mayor ng Davao City na si uh, Baste. Mga kababayan ko, nag, ano, naduwag mga kababayan ko, naduwag mga kapatid. Naduwag. Kung kay Kawaldi ay hindi umubra, ay lalo na kay General Torre, tumakas pa ng bansa. Ito yung mga balita mga kababayan, no? Basahin natin ha, balita na po ito. According to News five mga kababayan, ito po, basahin natin. Oh, Baste Duterte, biyaheng Singapore. <laughs> Aray ko po. Si Mayor Baste Duterte, biyaheng Singapore na po mga kababayan ko. At ayaw na po. Ito po ibig sabihin na tumatakbo, tumatakas ho sa kritiko ngayon. Sabi ho dito, kinumpirma ni uh, N B I Director Jaime Santiago na papuntang Singapore si Davao City Acting Mayor Baste Duterte kasama ang kanyang pamilya at staff, sabi ni Santiago. Sabi pa dito mga kababayan ko, matatandaang uh, kinasa, kinakasa ang charity boxing match ni na Duterte at P N P Chief General Nicolas Torre the third sa Rizal Memorial Stadium. Ito pa mga kababayan ko ang, nakaka ang uh, matindi. Mga kapatid, basahin natin tong mga ano ngayon. Basahin natin tong mga balita ngayon. Grabe ha. Bukod sa binabaha na tayo mga kababayan ko, nakakuha pa nito. O ito mga kababayan ko, sabi po dito sa Daily Tribune mga kababayan, ang sabi ho dito, o ito ha, o sabi ho dito, my talking macho motorcycle riding tattoo. <laughs> Matching. <laughs> Ayan ha, tattoo, Baby Duterte just happened to get on a flight to Singapore by uh, <laughs> Scoot Airline. You can uh, you can't make it up. <laughs> A brave man strong could <laughs> to Torre, but he broke he broke an exit row and ran via uh, via Singa via ano, balita ni Alvin Moria and Lil uh, Ka, Kabangani. Oh. Oh, tayo na, tingnan mo, tumatakas no. Oh, ang tatapang eh. Oh, ayan oh. Oh. Kakahiya kayo, di ba? O ano ngayon? Tanggal tapang ninyo, tanggal ang kulit ninyo. Sayang ang tato ng mga matatapang na motorcycle na ano, kung uh, bubrusko-brusko tapos bading Garcia ang dating mga kababayan. Ayan oh, balita na ngayon to. To ayan oh, oh. News five na nagbalita niyan. Si Baste tumatakas na papuntang Singapore.
Alam mo, alam nyo, kayong mga Duterte sa totoo lang, huwag kayo maghahamon kung hindi nyo kaya. Diba? Kung hindi nyo, kung hindi nyo kaya ang hamon, kung hindi nyo kaya yung laban, kung hindi nyo kaya, huwag kayo maghahamon. Alam mo, pinatunayan nyo lang dito na puro kayong ngak-ngak dyan sa Davao. Bakit? Alam mo, ilang D D S na nga napapanood ko ngayon, mga kababayan ko. Sa totoo lang ha, ilang D D S na napanood ko ngayon, ilang uh, mga nagkukomento na ng mga small time uh, content creator ninyo ang uh, talagang dismayado. Bakit na dismayado yung mga D D S? Alam nyo kung bakit mga kababayan ko? Mga kababayan, number one na, paalam-paalala ko lang. Kasi tinayaan ni Baste yung credibility niya. Yes, mga kababayan ko, tinaya ni Baste yung credibility niya, mga kababayan. But, but suddenly, mga kababayan ko, yung kayabangan na sinabi niya, yung pagbabakbak niya ng kakabakbak sa kanyang mga vlog, mga kababayan ko, yun din ang sisira sa kanya. Ngayon, ang sisihin mo, yung mga content creator mo. Mali-mali yung uh, ginawang pagtitrigger sa'yo. Mga kababayan ko, hinamon mo yung P N P chief, tapos ngayon tatakas ka. Di ba? Oh, ano-ano pa saysay niyan, mga kababayan? Wag, oh, paano, paano pagtatanggol to ng mga D D S ngayon, mga kababayan ko? Di ba? Paano pagtatanggol to ng mga D D S ngayon kung ganyan na nangyayari? O yan o, headline ngayon, oh, Baste Duterte, biyaheng Singapore na. Di ba mga kapatid? Yung mayor ng Davao malakas mag-amon. So bigyan natin ng analisiya, mga kababayan. Bigyan natin ng analisiya to. Siyempre, <laughs> di ba? Makulupit eh, di ba? No, teknolohiya. <laughs> Bigyan natin ng analysis kahit pa paano. Di ba? Huwag natin, huwag natin kengkoyin lang. Ganito, makinig kayo. What if pumatol si Baste doon kay Torre? Mga kababayan ko, in the end, hindi yun siya mananalo. Bakit? Mga kababayan, alam niyo kung ba, paano, paano, paano ko gustong sabihin sa inyo to, kung bakit? Mga kababayan ko, pag pinatulan ni General Torre, ay pag pinatulan ni Baste Duterte si General Torre, mga kababayan ko, pumatol siya sa matanda. Oh, mga kababayan ko, second, mga kababayan ko, second, mga kapatid, ano masasabi doon? Mga kababayan ko, pag pinatulan niya ulit si General Torre, ang tawag din sa kanya doon, kupal pa rin.
Kupal pa rin. Bakit? Mga kababayan ko, naghamon ka ng suntukan, hindi ka sumipot. Tapos kayo, pinaasa mo yung matanda. Tawag sa'yo, kupal. <laughs> Diba, mga kababayan? Oh, totoo naman ito sinasabi ko ah. Walang masama sa sinasabi ko ah. Oh. Oh, eto pa mga kababayan ko. Oh, tapos, bandang huli mga kababayan ko, ang tawag sa'yo, kupal ka pa din. Kasi hindi in wala kang takas eh. Mga kababayan ko eh. Tina, ik- ikaw, ang kal, ilang-ilang beses ka na naghahamon ng ganyanan. Una, si Kawaldi, di mo sinipo, sinipot. Natakot ka. Eh putya, kakatayin ka talaga ni Waldi sa ano, makikipagbari lang talaga si Kawaldi sa'yo sa ano, sa Luneta, mga kababayan. Oh, tapos ngayon, hinam, naghamon ka naman ng suntukan, mga kababayan ko. <laughs> Mga kababayan ko, naghamon ka naman ng suntukan, mga kapatid, ang ending, mga kababayan ko, <laughs> kupal ka pa din. Tumakas ka naman. <laughs> Oh, san, san, san ka lulugar doon? No, san ka lulugar doon? Ang pa, hello po, Tita Ami Campbell. Totoo yan, Tita Ami, ang puro kayabangan nila ang magdadala sa kanila sa pagbagsak. So, ngayon pa lamang mga kababayan ko, nakita nyo na yung diskarte nila, mga kababayan. Eh, gustong gusto ko, sabi niya pang ganun. Kung tutuusin, gusto ko na makabugbog ng unggoy. Sino ngayon na nagmukhang unggoy? Si General Torre ba o ikaw? Ikaw ang nagmukhang unggoy sa publiko. Bakit? Ikaw ang katawa-tawa eh. Diba? Ikaw ang katawa-tawa. Ang lakas-lakas mong maghamon dyan sa Davao. Sa Davao ka lang pala matapang? Sa Davao ka lang magaling? Sa Davao ka lang nag-aangas-angas? O ngayon, ba't tumatakbo ka ng Singapore? Takot ka, di ba? O sabi dito ng kababayan natin, baka hindi niya naalala na may tinatago siyang tato sa likod na pwedeng uh, hindi pakita. <laughs> Thank you po, Tita Ami Campbell, for your super chat. Thank you very much. Baka natakot to si Baste. Baka pag naghubad siya, sabi ni Pulong, uy, tar- tarantado Abdul! Makikita yung dragon! <laughs> Takot eh. Takot mga kababayan. Tumakas eh. Takot pa Singapore ngayon. Mga kababayan ko. Di ba? O sabi pa ng mga kababayan natin dito, Baste oh, ang mga anak ni Digong, nakishadow lang sa tatay nila. Nasa Alcatraz pa, <laughs> prison.
Sabi dito, umalis, hindi na matutuloy, sayang ang, ga-, ang, uh, gang show <laughs> ni Baste Bayot. <laughs> Sabi pa dito, tama, mga, mga ano, mareklamo, lakas loob magsabihin. <laughs> Hindi kasi nakakahiya. Alam mo, in the history ng Pilipinas, sa history ng Pilipinas, <coughs> excuse ah, kung magkataon, history to, Mayor versus P N P chief, mga kababayan, mga, mga kapatid. Kaso ang problema, hindi nga umatin itong si Baste, natakot, naduwag eh. Naduwag, mga kababayan. Nabahag ang buntot sa pakikipaglaban, nabahag ang buntot sa takot, mga kababayan ko. Eh sabi pa naman ni Mayor Sonny Trillanes, manonood daw siya kasi titignan niya daw yung tato. Mga kababayan ko. Titignan niya daw yung tato, mga kababayan. Pero I think, mga kababayan ko, hindi expected ni Baste itong mangyayaring ganito eh. Hindi niya kasi expected na si General Torre papatulan siya, mga kababayan ko. But in a nice way, mga kababayan. No? Hindi ata, hindi ata, hindi ata inakala ni Baste na, uy, teka lang, baka ganito, ganito, ganyan. No, hindi niya akalain na papatulan yung mga patutsyada niyang ganyan. Pero but I, sabi nga ni General Torre nung nakakausap ko to eh. Eh, kung kakayanin niya ako, mga kababayan ko, baka iumpog ko lang siya dito sa bicep ko. Mga kababayan, eh, yun na nga, baka ganun na nga. Pero for me naman, mga kababayan ko, honestly, I have no doubt kasi sa ginawa ni General Torre, mas kabibiliban ko si General Torre dito. Bakit, mga kababayan? Hindi ako, hindi ko titignan yung pagiging higher official niya bilang P N P chief, mga kababayan ko. Ang ibig sabihin lang nito, huwag mong hinahamon, Baste, ang mga pulis. Hindi lahat ng pulis sa Davao o kahit saan lugar kaya mo. Yun lang ang ibig sabihin nun, mga kababayan ko. Meron pa rin nag-iisang pulis na kaya kang tirisin at patulan at sapokin ka sa ulo. Alam mo, kung tumuloy ka sa laban na to, wala kang, wala kang, wala, wala kang palag. In the end, sabi ko sa'yo, in the end, kahit saan ka lumusot, kupal ka pa rin. Di ba, mga kababayan ko? Hindi, umurong ang yagballs mo eh. Katapang-tapang mo dyan sa Davao. Pagdating dito sa Manila, ayaw mo humarap. Di ba? O ngayon, o ngayon mga D D S dyan, o yung pinuno nyo, isa sa mga pinuno nyo, bading. O di ba may pa, may pa, may pasabi-sabi pa na may pasabi-sabi pa yung uh, ano, yung pinuno nyo dyan sa Davao, sabi niya ganun. Sabi mo sa presidente mo, on his words by his mouth. Ha, sabihin mo ganito, magpa-drug test muna. Ikaw nga, di ka mga makapagpa-drug test, makahamunin mong drug test si Bongbong. Si Bongbong nagpa-drug test na. Sabi nga ni Attorney Vic, negative. Negative. Eh ikaw kaya pag nagpa-hair follicle test ka, pupusta ako, positive. Bakit mga kababayan ko? <laughs> Kitang-kita naman namin eh, kung ano ginagawa niyo ni Ellen.
Di ba mga kababayan ko? Tapos lahat ng public official pa para matupad lang yung ano, kakasaka. Alam mo yung mga galawang bis, alam mo ngayon lang ako nakakita ng ano sa totoo lang ha. Sa totoo lang, bumaba ang tingin ko sa mga matatapang na Bisaya. Hindi, sa totoo lang mga kababayan ko. Kasi lahat ng Bisayang kilala ko, palaban mga kababayan. Ikaw lang ang bukod tanging Bisaya, Baste, ang naging hindi palaban, duwag. Ano ba sa in, inter, sa termino ng Cebuano, bayot. 'Di ba mga kababayan ko? Ikaw lang. 'Di ba? Bukod tangi. Nakakahiya pa to mga kababayan ko. Nag-flight ka pa papuntang Singapore. Ano anong gusto mo tingin namin? Magpapakasarap ka diyan? <laughs> Ang tingin sa Pilipinas sa'yo ngayon, alam mo kung ano, mga kababayan ko, kung ano tingin sa'yo sa Pilipinas, duwag. Kauna-unahang Bisayang mayor na duwag. Mga kababayan. Sabi niya, natakot siya kay Trillanes kasi makikita yung tinatago niya sa likod. Game over na daw kung magkataon. Mga kababayan ko, bayot gyud maisog. <laughs> Nag, nagmai-maisog pa kayo? Ang tatapang nyo sa maisog pagdating sa boxing, takbo kayo? Di ba? Eh, ibig sabihin na maisog, matapang, di ba? Oh, sabi nyo, maisog kami, maisog kayo, lahat ng maisog. Puta, lahat ng maisog, pupunta pala ng Singapore. <laughs> Lahat pala ng maisog. Tatakbo, no? Kasi di ba ang, di ba Ron, ang maisog, di ba matapang? Maisog. Maisog ang salita. Maisog kaayo. Eh, si Baste, ano tawag doon?
Taslakan.
Taslak. Halika nga dito. <laughs> Ito, may Bisaya ako stop dito eh. Halika nga dito. Paano yan? Paano yan? Paano yan? Paano yan? Si Baste. O, ito, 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 ito. Pakita ko sa inyo. May stop ako dito ng ano eh. Bisaya. Ano yan? Ito ka. Ito, papakita ka sa camera. O, yung maisog,
Maisog matapang.
matapang.
Ang takot, taslakan, bayot.
Taslakan. Bayot. <laughs> Di ba? O, eh, ito, Bisaya ka. Ano masabi mo kay Baste?
Ay nako baste, taslakan man ka nganong nilupad man ka Singapore, naunsa man ka, abi anak kog isog ka.
<laughs>
Asa naman tato nimo?
Pakita ka dito. Ayan, ano yan?
Asa naman tato nimo baste? Unsa nang tato, matato-tato pa ka bayot man day kayawa ka?
<laughs> Ano na, Baste, oh. Yung mga Bisaya, inalumoy na mumuhiyan ka na. Unsa kinamumuhiyan ka na, Baste, oh. Kita mo, kita mo, ay, gigil na gigil yung mga Bisaya kasi Tagalog versus Bisaya, General Torre, tapos bandang huli, Bisaya, bandang huli, wala eh. Di ba? Maisog pala, maisog, matapang, biglang naging duwag.
Diyos ko, naging duwag ang putes. Anak ka ng etchas ng tatay mo, no? Maisog-maisog ka pa nalalaman. Maisog-maisog ka pa nalalaman. Lintik ka, yung pala, mga kababayan, ang dami mong pinoproblema, ang dami mong kinakana, ang dami mong binabanatan. Atapang atao, atakbo sa Singapore. <laughs> Atapang atao, atakbo sa Singapore, mga kababayan, di ba? Oh, di ba? Nakakahiya, naka, naka, talaga nakakahiya si General Torre taga Cotabato at uh, uh, Agta siya. Ayan, di na nga, mga kababayan ko. I think hindi naman po uh, uh, hindi naman po native si General Torre, mga kababayan ko. Diyos ko, huwag naman ganun. Koy, ang uh, agila naging ano, naging si naging ano, pitchon. <laughs> Sisiw. Ang agila na ang agila ng Davao <laughs> naging butterfly. <laughs> Nakakahiya, Diyos ko. O, huwag niyo kalimutan na mag-like sa ating live streaming, mga kababayan ko. But anyway, that is a sideline sa ating video ngayon. Kaya huwag mong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel pag gusto mo ng ganitong balitaktakan. Political commentator, naging political, uh, naging ano, boxer analyst. <laughs> Alright, mga kababayan ko.